70.
Lagi kasi akong naano nito.
72. Oh. Wala pala.
Yung iba kasi, hindi, orderin mo, hindi tugma ibibigay eh.
Ano ba? Wala akong piso, te.
1.
Te, wala akong piso.
Ito lang. 2. 3. 4.
Te.
5. 6.
Kaya tutuloy.
7.
Hindi, ano ko lang. Ayan, may 28 pa. Wala akong piso. Te.
Ito lang.
Okay na po. Ano ba yan? Pang regalo ba yan? Te, 71.
Oo.
Wala akong piso. Okay na po. Okay na po yan.
Ano ba ito? Ito. Dagdag. 1XL. 1XL. Ano ba ito? Size na to. Kaya check ko lang. 1XL. 1XL. 1. Tapos, One large. Ito, one large. Ito, large na yan, large. Tapos, pangatlo, 1XL. Ayan, XL yan. Pang-apat, one large. XL naman to, XL. Another large. Ito, large. Ayan ko muna kung large ba. XL. Ito. Ito. Ano ba yan? Large ba ito? XL. Ano ba yung large? Ito, large. Yan. Ito, one large. Tapos, sunod ay isang XL. Kulang. Hindi tugma. Ito. Large. Isang XL. Two large. Large. XL. XL din. Apat. Bakit may shorts? Hindi naman ako nag-order nitong shorts. Ang paaman? Dagdag ba itong shorts? May dagdag po. Ayan. So, ayan po. Nag-order tayo ng extra, extra large na t-shirt sa Another extra large na kulay blue. And then, ano ba ito? Large. Hindi makita. Hindi makita yung size. Size nito. Large. Labo lang yung mga large. Ito. Ano ba ito? XL. XL, isang XL na. Ang daming XL. Ito large. Large. So, meron tayo pong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. At may dagdag pong isang parang shorts, parang boxer shorts. So, aray ko. Laglag. Alam ko, laglag dito sa dustpan. Okay. So, dalhin na po natin ito mga kaguro.
Kasi nung bibitawan niya ang pala, yung ako akala niya maisip ko, para ibalik niya binigay sa ibigay sa iba.
So, lagay po natin dito.
Kaya talaga binalik. Kaya ayos yun. Oh. Bumalik, bumalik.
Dalawang kulay brown.
Grabe to.
So, ito na po mga kaguro yung aking in-order sa Shopee.
Ano numero kaya to, no? 200? 360?
Ayan, binuksan na po natin mga kaguro.
Patunay ka pala dito.
Ayan, in-order ko po yan para pang
Hawak ka lang dito. Kaya,
regalo sa mga pamangkin at mga kapatid.
magkatabi pala. Oo.
Siyempre sa aking anak,
Tatlo lang to, tatlo.
sa aking asawa.
Ah, hindi pala siya hunggaan.
Ayan. So, dalawang
Ah, yan ang papag.
ganyan kulay.
Diba?
Ayan.
Kanya-kanya pistuhan to pag natutulog.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima,
Dito pa.
anim, pito, walo.
Dito pwede humiga.
Ano, walong t-shirts po yung in-order natin sa Shopee para pang regalo.
<laughs> Hindi, manibela daw eh. Manibela.
At meron silang dagdag na pa-shorts. Ayan.
<laughs>
Ito po. So, kanina po ay may binili rin po tayong ano, to. Kanina, bumili tayo ng ito, slipper po. Dalawa sa akin to. Tapos, yung isa na kulay black. Yung para kay Ate Edna. Bumili po ako, dalawa, tig-isa kami. Pang palit-palit po sa ating slipper na luma na po yan. Ito po, bumili tayo ng panibagong slipper. So, bumili din po tayo mga kaguro ng mop. So, hindi na po to sa Shopee mga kaguro. So, binili po natin to doon sa pilahan ng tricycle. Bumili ako ng mop mga kaguro para po sa room, sa school. Dahil hiram lang po ako ng hiram ng mop. Dahil yung mop namin ay iba pong klase, para hindi makatanggal ng dumi. At bumili din po tayo ng Dove na wipes. At dahil meron po tayong mop para sa floor, bumili po ako mga kaguro ng to yung timba, maliit na timba mga kaguro. Para yan po yung lalagyan ko ng tubig with sabon. Yan po yung pangganyan ko sa mop. Isasawsaw ko dito yung mop para pigaan, panghugas sa mop na may sabon. So ito yung binili ko, yung timba.
Pumunta po kasi tayo kanina mga kaguro ng Changi, kaya yan po yung nabili natin, timba. Ito, bumili din po tayo ng tabo. Itong timba natin mga kaguro ay 40 pesos. Bumili din po ako ng ano mga kaguro, itong tabo. Ayan. 25 pesos po yung tabo mga kaguro. Ayan, bumili din po tayo ng lansones. Ayan, bumili tayo ng lansones, ng gulay. Bumili rin ako ng isang lemon para inumin natin mga kaguro. Tsaka yung tatlong pipino. Tapos meron tayong bagyo, pitsay bagyo, yan. Para sa ating binili na 3/4 na baka mga kaguro. At dalawang, bumili rin po tayo ng dalawang sayote para sa binili nating manok. At syempre, tatlong patatas. Para din po panghalo yan mga kaguro sa ating nilagang baka. So ngayon lang po ako mga kaguro bumili ng baka, karne ng baka kasi naano akong bumili mga kaguro dahil si Ate Edna ay hindi kumakain ng baka.
Dapat siya meron kang ano siyang lagayan ng salpakan ng mga Black Label. Kasi siyempre, kailangan painit dun.
At nakita niyo po yan mga kaguro, ayan. Oh, ang daming nagkalat na mga kurtina.
Dito mga kasyong, lalagyan ko ito baba ng parang bahay-bahay para hindi taguan.
Ayan.
Hindi ko alam kung paano niya gagawin.
Yung mga kurtina natin mga kaguro, ayan oh, puro kurtina yan mga kaguro. Ayan, hanggang dito.
Sino?
Puro kurtina. Nilabas natin para ayusin natin ulit. At kasi may hinanap po ako mga kaguro na kurtina. Ayun po.
Ah, nandiyan ay.
Ayan, hindi ko pa naayos. Ang gulo mga kaguro. Pasensya na kayo. Ay, hindi pa natin naayos yan. Kalalagay lang po natin sa kurtina at mayroon pa rin isang kurtina doon. <coughs> So lahat po yung mga kurtina mga kaguro ay aayusin natin at ilagay po natin dito sa malaking lagyanan. Ayan. <coughs> So, malaki po yan mga kaguro. Yan po yung lalagyan natin sa ating ano, madilim. Yan po yung lalagyan natin sa mga kurtina natin na nandito lang sa lapag. Yan oh. Ang dami nga kurtina. Tupiin ko po yan mga kaguro. Aayusin ko po yan. Pagsamasamahin ko yung mga pare-parehong kulay. Kasi nagkarambol-rambol na po mga kaguro. Hindi na po sama-sama yung magkakulay dahil pagka ano lang, sige, saksak na lang po. Lagay lang ng lagay. So ngayon po ay aayusin natin.
Dahil po, yung mga kortina natin, ayusin natin yan mga kaguro. Dahil po doon ay sa ilalim po ng ating hagdanan, diyan po natin nilalagay yung ano mga kaguro. Madilim nga lang. Diyan natin nilalagay yung ating lagyanan ng kortina, itong kahon na malaki. Yan. So, ayan. So, mag-ayos ako ngayon mga kaguro ng mga kortina. Ayan, nagkalat. Ayan, pasensya na po kayo. Ayan, oh. Nilapag ko na lang dyan. Tupiin ko ng maayos. Pagsama-sama yung pare-parehong kulay. Ilalagay ko lang dito. Ito po yung sobra sa nilagay nating kortina doon. Ito po yung sobra. Yung isa po ay andun. Nilagay natin doon mga kaguro sa may hagdanan. Pero medyo bitin po. Pero idugtong natin yung maliit. And then ito din po. Aayusin natin. Ayan. Medyo mahilig po kasi ako bumili ng kurtina mga kaguro. Pero hindi yung mamahalin mga kaguro ha. Ayan. Oh, bumili tayo ng kurtina yung para po at least medyo mapaganda naman yung ating bahay. Kahit hindi mamahalin kurtina, at least may kurtina po tayo mga kaguro. So ayan. So mag-ayos pa ako ngayon mga kaguro. So ayun pa yung ano natin, yung in-order natin sa Shopee ng mga t-shirt. Ayusin ko muna yan. Ilalagay ko sa isang bag. Para ilalagay ko na lang para sa kana po yan babalutin kapag malapit na ang Pasko.
Niyayang ako kay Nilo, wala na kaya napagawa ko kay
So ayan po mga kaguro.
Walang gamit ako kanina eh.
So balik po ako mga kaguro.
Bukas. Ilan ba yung ginawa mo?